Mam&SIR, tulong po. Tulong.
So, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapartners, mga kalingap. Andito po tayo sa aking lugar, sa aking tinubuan lugar, mga kalingap. May pupuntahan po tayong bata na sobrang nangangailangan po ng tulong, mga kalingap. Hindi pa po siya nag-isang buwan, bali siguro nung ano, ngayong December lang, no? Ngayong December lang po, ipinanganak po siya, mga kalingap, pero yung ulo niya po, kailangan po siyang operahan. Malaki po yung ulo niya, mga kalingap. Hindi pa po siya nag-isang buwan, tara mga kalingap, alamin po natin yung kanyang sitwasyon, kung ano ba ang dapat gawin sa kanya. Tara po mga kalingap.
Katuad na yun kay.
Dito na po tayo sa bahay ni Anthony. Tara po. Pumasok na po tayo kasi gagawin na po.
Madali tigpagparigo.
Bigas kami dito.
Bibe! Tulad kami nga diyan. Tara mga kalingap, pasok po tayo. <clears throat> So mga kalingap, andito na po tayo sa... Anong pangalan ng bibi mo?
Bianca.
Bianca? Wow, napakagandang pangalan po mga kalingap, Bianca. So, ito po siya ngayon mga kalingap. Pagmasdan niyo po siya. Ayan. Do.
Ito po.
Ipakita ang kanyang ulo.
Ilang month na po yan?
Ipakita ang kanyang ulo, bibi.
Pakita sa ulo. Hi, Baby Bianca.
Sige na, sige na. So yun mga kalingap, i-interviewin po natin yung kanyang ina kung ano ba talaga ang dapat gawin sa bata na si Bianca. Bibi, ako nga pala, bati ka naman sa akin, kaila ka sa magpartidos na po kami sa akyat mga kalingap. So, ano ang plano sa doktor sa Limbanak?
Ano ang sugat?
Ang plano ba? Ang plano sa ano, ano? May pag-asa pa ba nga dumito ang kanyang ulo?
Pirahan. Pirahan, kuan. Ano, meron ko sa Tacloban man. Itong kuan sa kanya, kay basi kuno maiba ng tubig.
Iba na na, di totally nga mauubos.
Kay, buti mo man ako sa doktor.
Tatanggal ng tubig.
Ano ba ang tawag sa sakit na yan?
Hydrocephalus.
So, ang sakit daw po ng kanyang anak ay hydrocephalus. Yun po yung mga bata na nagkakaroon po ng tubig. So, paano nangyari na nagkaroon ng tubig yung ulo ng bata? Ano ba yung paliwanag ng doktor?
May Kuno ka na pinit.
Pinit?
Nga sinugod ano ni kinuan siya.
Nasurot?
Kay mao man lang sugat sa
Pinit, pinit.
Mong kinita sa ultrasound liwat niya sa gamay. Nga may dako kuno ulo tapos tubigon.
Aw, sa pag-ultrasound, yung in-ultrasound pa siya, ganun na talaga, malaki na talaga yung ulo niya.
Bitang ko sa Catarman nga kailangan ko na operahan.
Bakit sa Catarman, di inoperahan? Anong
Tacloban ang kuan niya darad ko.
sa Tacloban ng ano? Mga kailangan, ilang pera daw yung kakailanganin?
Kay kuan sa doktor mga 500.
Thousand?
Dako.
So yung mga kalingap, hindi po yung kakayanin ng pamilyang ito kasi mahirap lang po sila mga kalingap. So, anong gagawin natin para maisalba natin ang buhay ni Bianca mga kalingap? Tingnan nyo naman mga kalingap po, sobrang laki na po ng kanyang ulo. Parang araw-araw ata lumalaki yung ulo niya, no? Hindi. Or nung dumating siya, yung size ng ulo niya, ano mo, ikumpara mo sa unang paglabas niya tapos hanggang ngayon, anong pinagkaiba?
Ma ma Mautay ito, unob na siya.
Ganyan na talaga kalaki.
Mm.
Bale, hindi nagdagdagan.
Ambot ko na kuan siya kay
Dapat may ano kasi ito, kung ano mo siya, kung natigtak ba talaga yung ulo.
butang
Pira pala siya kadlaw, ilang ano pa lang araw.
kay siya magduduwa na da kasi mana.
Bale, December pa lang.
Sa 19.
December. Ah, December 19 mga kalingap, ano po, swerte, swerte mga kalingap kasi ano, December, di ba? Malapit na sa araw ng kapanganakan ng Diyos. So ayun mga kalingap, kung ano po ang maitutulong niyo po kay Bianca, ako po ay humihingi po sa inyo ng tulong mga kalingap na sana po tulungan po natin ang pamilya ni Bianca at si Bianca po mga kalingap na lubos po siyang humihiling. Di man po makapagsalita yung bata sa kanyang sitwasyon ngayon. Sana po mga kalingap, matulungan po natin yung kalagayan niya. Pagmasdan niyo po mga kalingap, kung may anak po tayo na ganyan, gagawan po natin yung paraan para po maging maayos po yung kanyang kalagayan. Eh, siya po ay first baby po nila mga kalingap. Napakasakit po tanggapin bilang isang ama, ina, na makikita po natin yung kalagayan, yung sitwasyon ng anak natin na ganito po. So mga kalingap, ako na po yung lubos na humihingi ng tulong po sa inyo mga kalingap na sana po matulungan po natin si Bibi na mapagamot po yung anak niya as soon as possible mga kalingap. Sabi ng doktor, ano bang sabi ng doktor, kailangan ba agapan o ano ba, delikado ba yung sakit na ganyan?
Kay
Wala ba sinabi ng doktor na kailangan ano, agapan yung ano niya?
So yung mga kalingap pa, no, umiiyak na po siyang ina. Tulungan po natin sila mga kalingap. First baby po nila. So yun po yung kinalabasan mga kalingap. Napakasakit po na bilang isang ama, ina, na ito po yung unang baby nila tapos hindi normal na lumabas. So sana po matulungan po natin, mabigyan po natin kahit kunting tulong mga kalingap. 500,000 ang kailangan po para may pagamot yung bata. Wala po akong kakayahan na may tulong po sa kanya kasi ako po isang small YouTuber lang po. Inaasa ko lang po ito sa mga taong tutulong, sa mga taong may malalaking puso at kalooban. Yung mga sobra-sobra po ninyo mga kalingap, pwede nyo po ipaabot kahit sa Ambassador Joey the Great namin mga kalingap. Ibigay nyo po doon yung ipapadala nyo po para maipon po at may paggamot po kaagad. As soon as possible mga kalingap, kailangan po maoperahan ng bata si Bianca. Please po mga kalingap, humihingi po ako sa inyo ng tulong bilang isang kababayan at kapamilya na rin po mga kalingap. Tulungan po natin ang pamilya ni Bibi at si Bianca po mga kalingap. Tingnan niyo po siya. Pag natutulog po siya mga kalingap, ganyan lang po yung ano niya. Nakadilat po yung mata niya. Mga kalingap. Sana po matulungan po natin. So yun po mga kalingap, ulit po, inuulit ko po mga kalingap, sana po mabigyan niyo po ng tulong itong batang ito. Mga kalingap, please po. Maraming maraming salamat po sa advance po sa mga taong tutulong po kay Bianca. Ingat po kayo palagi and God bless po. Mabuhay po kayo. Bye-bye po.
Sa mga gusto pong mag-abot ng tulong kay Bianca, maaring makipag-ugnayan lamang po kayo sa akin. Maraming maraming salamat po. Dito po ang aking Gcash mga kalingap. Sana po madala na po natin si Bianca sa Tacloban.